Panibagong roadtrip ang aking ibabahagi sa inyo. Ang destinasyon natin ay isa sa mga lugar na hindi mo kasasawaan. Kahit malayo man ito, pilit mo pa rin itong babalik-balikan dahil sa ganda ng mga bulubundukin, karagatan at mga kurbadang daan nito. So handa ka na ba sumama sa aking roadtrip? Alas kwatro na ng umaga nung umalis kami ng Pasig at ang biyaheng ito ay aabot ng walo hanggang siyam na oras dahil sa Casiguran, Aurora ang ating destinasyon. Pero bago ka makarating doon, dadaan ka muna dito sa Pantanbangan Dam, isa sa mga unang atraksyon dito sa Aurora. Mag alas dose na nung dumating kami sa Baler, kaya naisipan na rin muna namin kumain sa lagi namin kinakainan dito sa Baler.
So yan mga kalok, so nandito na tayo ngayon sa Baler. So malayo pa yung pupuntahan natin, pero since mag alas dose na, dito muna kami kakain. Ayan, sa Jerry San's Place.
Buffet po namin nasa extension, dito per order. Dito po.
Ah, pwede na dyan dumaan. Ayan, dito tayo ngayon sa Jerry. So, di, syempre, ito lagi naman kinakainan natin, yung Eat All You Can dito for only two hundred fifty. So ito, tignan yung mga pagkain. So ngayon na uh, Sea food muna yung kakainin namin. Ayan, meron ako ng pusit, inihaw na pusit, hipon, tsaka tuna tong isa. Meron din din hipon. Ayan. So tara. So tara, kain muna tayo.
Pagtapos naming mananghalian at magpahinga, eh kami ay gumayak na dahil sa tatlong oras mahigit pa ang aming biyabiyahin. At kami ay huminto din dito sa Amper Beach, isa sa mga atraksyon na lugar dito sa Dipaculao, Aurora. Napakaganda talaga ng mga dalampasigan natin. Hindi mo maiiwasan na magbabagal o huminto para kumuha ng magandang alaala sa bawat biyahe nating tinatahak.
So what's up mga kalok? So nandito tayo ngayon sa may papunta na to ng Dinadiawan eh. So meron tayong nakitang isang spot na napakaganda. So sabi ng may-ari, hindi pa nila alam kung ano yung itatawag sa lugar na yon, pero tinanong ko yung mismong may-ari. Pangalan niya si Rolando. So papangalan ko dito, Rolando View Deck. Yan. So sa lahat ng mga pupunta dito sa Aurora, papuntang Dinadiawan, pwede niyong daanan to. Dito lang yan sa may siguro pang pangatlong bundok na to eh, na zigzag. Makikita nyo nasa left side lang yung view deck.
Limang bundok ang aming tinawid at sa wakas nakarating na rin kami sa Casiguran, pero hindi pa dito natatapos ang mga magagandang tanawin at nakakatawang pangyayari sa aming eksperyensya. Mula sa bayan ng Casiguran hanggang sa Tibo Tidal, kailangan mo pang bumiyahe ng mahigit isang oras. At ito pa ang nakakatawa, padadaanin kami ni Google Maps sa isang hanging bridge. Siyempre, hindi ko na sinubukan at humanap na lang ako ng ibang daan para makarating sa aming destinasyon. Kaya umikot na lang kami sa posibleng daan na kahit mapalayo man ng bahagya, eh siguradong ligtas kayo dahil hindi rin naman nakakasawa na tignan ang mga magagandang tanawin mo na madadaanan. Uh, good morning mga kaloks. So ito, um, bali actually this is already a second day dahil nag-overnight na nga tayo. At uh, kahapon dumating na rin kami dito around five o'clock dahil sobrang dami naming hinintuan at uh, nagpahinga-pahinga rin dahil hindi namin maiwasan na hindi huminto dahil napakaganda talaga ng lugar na to. So pagdating naman dito sa mismong Tibo Tidal, so since Holyweek, maraming tao. So medyo crowded talaga yung mismong shore. Maraming tao, maraming nagnilay-lilay. At sabi nga ng mga lokal dito, normal talaga yung maraming tao dito pag uh, holidays or weekend. So kung gusto mo ng wala masyadong tao, eh punta ka ng weekdays. So later on siguro papalipad tayo ulit ng drone, titignan natin yung kagandahan ng Casiguran.